So ayan guys. Ito yung epekto ng bagyong Kristine dito sa baybayin ng tabing dagat sa Naic, Cavite. Ayan. Grabe oh. So habang nagkakape ako ngayon ay namamasyal ako dito sa tabing dagat oh. Grabe ang epekto ng bagyong Kristine oh. Tignan mo naman. Grabe. Daming basura. Tapos pinagkakalkal na yung mga kuwan doon. Buhangin. Ayan oh. Mga nakataas na yung bangka guys. May malaking kahoy pa rito napadpad. Ayan guys. Tignan mo. Pero pang kawayan nung napadpad oh. Naanod na kawayan. Grabe. Ayan, kung saan galing tong mga basurang to. Magpapasalamat na rin tayo guys kasi hindi masyadong malala yung epekto ng bagyong Kristine dito kumpara doon sa ibang lugar na hanggang bubong ang tubig. Pero kahapon ay binaha din ang bandang kalsada sa aming lugar sa may sapa. Nawalan din ng ilaw simula alas 2 ng hapon hanggang alas 12 ng gabi. Ayan oh, grabe. Grabe. Hindi natin alam ngayon kung paano lilinisin to. Sobrang daming basura.
Mga ilang araw pa to, guys, bago kumalma. Pag wala pang bagyong ano, pag walang bagyong dumating, mga ilang araw pa to. Okay, may papaya pa dito, oh. Sayang yung papaya. Papaya. Papaya, guys. Ayan ang kaibigang Oni natin, oh. Ano yan? Panggatong. Yeah, guys, nakapulot na ng panggatong, oh. O pampulin. No, pwede pampulin, no? Ang kaibigang Oni natin, magang-magang nagising, kaya nakapanguha ng mga naanod na kahoy. Ang daming kahoy, guys. Oh. Oh, ang dami. Ayun, may mga ano pa doon, oh. May mga sanga pa. Oh, grabe. Gabundok na naman ng basura, oh. Yun, may mga basura na naman dinala ang bagyong Kristine. Ayun, meron pang kawayan doon. Ewan ko saan yun mapapadpad. Tingnan naman natin ito sa kabila, guys. Sa kabilang barangay naman. Dito naman tayo sa kabila, guys. Kabilang barangay tayo. Tingnan natin, update natin ang ano dito. Oh, grabe, nabunot. Nabunot tong, ano to? Ano ba yan? Ano yan? Yung ano, no? Yung matinik, no? Ano ba yan? Aroma? Aroma. Yun, may siko-siko. Baka may siko-siko yan. Guys! Woo! Guys!
Sayang, nagtastas na. Sayang, nagtastas na. Alam mo rin sana to kay Milton, kung di ko sinabi. Saka kay Marco. Wala ba nasira na?
Yun. Ito, guys. Grabe. Grabe yung epekto ng baha. Oh, malapit nang maabot yung mga bahay dito.
Eh, friend, my friend, malapit na ano yan? Abot. Malapit na maabot. Naabot. Buti hindi na nabasag, ano? Malalim ba yan? Pundasyon. Malalim pundasyon.
Yan.
Oo. Ayan guys, inabot na pala tong bahay na to kagabi. Eh, sobrang tibay lang ng pagkakagawa kaya ayan, nakatayo pa rin. Ito, daming panggatong na nakuha. Tingnan natin yung beach ni Mayor. Guys, tingnan natin yung beach ng Mayor dito, ng Naic. So, ayun guys. Marami na naman kahoy ditong dinala ng alon. Oh? Grabe. Ang laki oh. Puntakin mo. Dinala ng alon to dito. Galing sa ibang lugar. Oh. Ito pa. Ito pa guys. Ang laking kahoy oh. Grabe. Ang dami. Ang daming kahoy. Ang laki oh. Ito yung beach ni Mayor guys. Tingnan natin. Oh, daming basura. Oh, may puno na naman oh, ang dami. Grabe yung puno na napadpad. Ayan oh.
Ito guys, yung beach ni Mayor. Seaside Beach Resort. Napakaganda nito guys pag walang bagyo. Pag hindi masama ang panahon, maganda dito. Pero tingnan nyo oh. Ngayon, ganito ang itsura. Marami namamasyal dito pag summer. Tingnan mo, ganito ngayon to. Pagmasdan guys, oh. Grabe. Tindi ng epekto ng hiniwalayan to ng boyfriend si Kristine, kaya ganito magalit. Tingnan nyo. Oh. Oh. Kaya yung beach ni Mayor. Bali wala yung mga nilagay na mga jack. Oh. Lag na yung cellphone ko guys. Pasensya na kayo kung sobrang nakakalula. Oh. Grabing linisin to. Ilang araw kaya to bago maka-recover tong beach na to guys. Malamang pag alis ng bagyo, papalinis na agad ni Mayor to. Ano? Grabe. Tindi. Tindi ng pinsala ni Kristine dito sa baybayin ng Naic, Cavite. Ito guys, oh, seaside. I love seaside. Sa mga nakapamasyal na rito sa Seaside Beach Resort, so ganito yung sitwasyon dito guys. Oh. Sobrang dumi. Pero pag walang sama ng panahon, napakaganda nito. Grabe oh. Puno ng basura.
Maganda dito eh. Magandang pasyalan to eh. Pagka hindi masama panahon eh. Oh, ganda. Oh. Buti walang nasirang kubo, guys. Kahit inabot. Akyat tayo dito sa mga ano ng safeguard, guard house. Ano? Yeah. Ang ganda pala dito, guys, pagka nandito ka sa taas ng ano. <clears throat> Kita ang ano, buong paligid, oh. Yun, hanggang doon. Grabe yung basura, oh. Grabe yung pinsalang idinulot ng bagyo. Yun, uulan na naman, guys. Parang mamaya ko lang ulit itutuloy siguro to. Uulan na naman. Grabe ang ano, pinsala, oh. Napakaganda nito dati. Bara tayo, guys.
Wow! Mahirapang maglinis nito. Napakaraming basura. Tulong! Saan na naman kayo pupunta? Mangunguha kayo pera. Ngayon guys, mga bata, mangunguha ng mga bariyang pera na naanod ng dagat. So ayun guys, hanggang dito lang muna yung video natin. At parang uulan na naman, oh. Pa-share naman ang ating video guys. Pa-subscribe na rin ang ating channel. At pwede kayo mag-message kung sa inyong lugar eh ganito rin yung nangyari. I-message nyo ako sa aking YouTube account. Ayan guys. Mag-update rin kayo sa lugar nyo kung ano nangyari sa inyong lugar, epekto ng bagyong Catherine, para malaman din ng ibang tao kung ano yung naging epekto ng bagyo dito sa ating lugar. So ayun guys, maraming salamat. Eh, tatapusin ko na yung video ko. Thank you, thank you. Hanggang sa muli.